Lesson number twelve. Bonggang date now, pulubi later. Magpakasimple ka lang. Effort lang ang puhunan and believe me, they will appreciate it more than expensive dates. Mag-isip ng ibang paraan kung saan hindi ka mahirapan. Halimbawa, bring them to a park or to the zoo and be amazed by what nature has to offer. Cook their favorite dish. Movie marathon at home. Play board games. Relationship comes with honesty. Tell them what you can also afford. If they love you, they will understand and happily support your plans to make your date exciting and memorable. Huwag bonggang date now, pulubi later. Hindi naman masama kung sasabihin mo sa jowa mo o kaya sa asawa mo na wala ka talagang pera para i-date siya na ingrande. Simple lang, pero may kaakibat na pagmamahal ay sapat na. Anong pwedeng alternative para makatipid kayo at makaipon? Lesson number thirteen, utang now, pulubi later. Madaling umutang pero mahirap magbayad. Meron ding iba na naiumaling sa enjoy now, pay later, without knowing na may mga consequences kapag nagpabaya tayo sa pagbabayad on time. Dapat accountable ka. Harapin ang mga responsibilidad and be accountable for your action. Maging wise ka, huwag ka nang mangutang muli. Maging wise sa spending, pati na rin sa pag-manage ng finances. Simple lang dapat. Simplify your lifestyle. Magtiis muna sa kaunti. Magsumikap at magtiyaga ka. Aasinso ka kung porsigido ka sa buhay. Sikapin mong magbagong buhay. Bago mo baguhin ang iba, baguhin mo muna ang sarili mo. Matatapos ang utang kung tatapusin mo na ito ngayon. Ano ang mga nagawa mo na para lunasan ang problema mo sa buhay? Lesson number fourteen, pa-beauty now, pulubi later. Fresh ka nga paglabas, haggard at stress naman ang iyong finances.
Bakit nga ba may mga taong kahit gipit na, gumagawa pa rin ng paraan para magpa-beauty? Una, lahat dapat subukan. Hindi mo kailangan subukan lahat ng mga bago para malaman kung ito ay babagay sa'yo. Pangalawa, may kompetisyon. Okay lang sana kung can afford tayo sa mga ganitong bagay. Pero kung gagastos lang o mangungutang para lang makipagkantes sa iba, mauubos at mauubos ang pera natin. Pangatlo, mahilig manggaya. Pwede naman natin silang gayahin sa ibang paraan na hindi nadidisgrasya ang bulsa. We need to work and focus more in ourselves, particularly our attitude, and aim to build great relationship with others. Have you tried other alternatives that can help you look and feel good na hindi mabubutas ang bulsa mo?